Convoy ng sasakyan ni Senator Bong Go hinarang ng isang lalaki sa General Trias, Cavite. Ayon sa lalaki, kaya niya hinarang ang sasakyan ni Senator Bong Go upang humingi ng tulong pampaospital at agad-agad naman itong tinulungan ni Senator Bong Go at sasagutin niya lahat ng gastusin sa ospital. Panoorin natin ang video na ito kung saan hinarang ng lalaki si Senator Bong Go upang humingi ng tulong.
Ayos siya. Dito ba doon? Di na?
Tutulungan ko sa pagpa-hospital. Abante niyo yan dyan. Padala mo sa ospital, ha?